Anong konsepto nito, M K?
Oo.
Bakit kinakailangan matuto yung mga ina, ah, kahit nasa bahay lang sila ng pagko-computer?
Mhm. Marami po kasi sa mga, ah, kababaihan, lalo na yung mga nanay, 'no, na kapag sila po ay naging, ah, ina na, 'no, ah, natitigil po sila sa pagtatrabaho.
Mm.
Yung iba po sa kanila ay walang naging work experience, yung iba naman ay undergrad, at bumababa po yung confidence nila, 'no. So ngayon po kung sila po ay, ah, nakabalik, no, sa pagtatrabaho, lalong-lalo na online, mapa-online job man yan or business, nabuboost po yung confidence nila.
Hmm. Yeah, yeah. Yung self-worth nila na-appreciate
Mm.
Totoo po.
nila lalo at saka nava-validate nila why I exist. Ah, I'm a mom because yes, I can do
Oo, may purpose pa sila.
Yes.
so much more. Kaya nga ano, eh, ito may naisip na naman si M K, hindi na hindi nawawala ng iniisip si M
Oo.
<laughs>
K, eh.
<laughs>
Ang ganda na naisip mo itong online ano, job hiring. Eh, pero hindi lang 'to first time, di ba?
Yes po.
Oo.
Every year.
Ah, na hindi naman po first time, 'no.
Oo.
So, ah, yung F H Moms po kasi nakafocus talaga kami sa digital skills training.
Oo.
Mm.
Tapos during the pandemic, nagkaroon po kami ng computer rent to own na program, scholarship.
Computer rent to own, okey, oo.
Yes po, talagang gusto naming tulungan yung mga nanay, no, at pamilyang Pilipino na po kasi, ah, hindi lang po mga nanay yung natutulungan namin, lahat
Oo. Oo.
Yeah.
na po sa pamilya, no.
Oo.
Help one, you help the rest of the family members, eh.
Yes po, yes po. Ngayon po, nitong, ah, mga nakaraang taon, dahil ang dami na pong natitrain at ang dami nang natutulungan na magkaroon ng online job, ah, nilakasan ko na po yung loob ko na magsimula naman ng bagong company, ah, which is yung GetHired Online nga po, which
Oo. Yes.
Mm.
i- focus naman sa recruitment, no, at saka mga job fair.
Ayun na.
Oh, tell us about that, paano 'yan?
Ah, nito pong mga nakaraan, nagsimula po kaming, ah, sumali sa mga, ah, local na job fair, no, sa mga probinsya, pati rin po rito sa N C R.
Mhm, mhm.
And, ah, ito po yung first time na gagawin namin na kami na po talaga yung mag-organize sa Mega Trade Hall, no, yung GetHired, ah, Job Fair and Conference sa July twenty-six na po.
Oo. Mm.
So ito naman po, inimbitahan naman po namin yung mga iba't ibang companies, hindi na lang po, ah, on- online or remote. Ah, kasama na po dyan yung, ah, mga, ah, on-site, ah, hybrid, ah, pati na rin yung overseas.
Galing. So all the moms have to do, first you have to be a mom, 'di ba?
Hmm.
Open na po yung Get Hired sa lahat.
Kahit sa lahat na 'to?
Kasi
Okey, hindi
Sa lahat na?
nga po,
lang 'to nanay, ha?
Oo, hindi
opo, yung F H
Okey.
lang, hindi lang.
Moms lang po yung pangnanay kasi ang dami pong
Oo.
Oo.
mga tatay na nagre-request na kung pwede daw po para sa mga lalaki.
Wala ring ayun.
So ito po, open na po to all, sa mga kalalakihan, sa mga kabataan.
Ayun na, open to all. Tsaka hindi kailangan ano, ito yung, ito yung hate ko sa mga requirements sa job, eh. Kailangan meron kang <laughs> experience. Kailangan may two years experience. Alam mo yun, pwede ba tanggalin na yung requirement na yun?
Oo. 'Pag ano ba, kailangan pa rin ba yun na M K 'pag sa abroad yung trabaho?
Ba't kaila eh kung nag, oo. Yung
Meron pa rin mga hinihinging ganyang requirements?
Yung mga sa overseas po, meron po rin
experience, oo.
Meron pa rin talaga?
talaga.
Ah.
Ah, ang kinaganda po sa online job,
Oo.
Oo.
no, ay hindi po ganun kahigpit, no, yung mga requirements nila.
Oo, oo.
Oo.
Ah, kailangan po talaga alam mo kung ano yung gagawin sa task or sa trabaho.
Ayun na.
Oo.
Ah, yung educational background, secondary na lang siya.
Eh, yung experience, secondary na lang kung willing to
Ayun.
Experience, opo.
learn.
May mga kumukuha ng newbies, may mga kumukuha rin talaga ng experience kasi.
And, uh, kasi kung fast learner naman, bakit di mo bibigyan ng chance,
Yes po.
Tama.
di ba, Papu?
Kaya po kami may mga training na pinoprovide, mga free webinars ah, monthly.
Yun na. Ay, okey. So may training para at least pagdating dun sa job hiring or
Mm.
Yes po.
application, may backgrounder na sila more or less.
Kailangan marunong
Yes po.
Medyo handa na rin.
sila kasing ano, mag-computer, di ba?
Totoo po yan.
Oo.
Oo, kasi sa abroad, kung doon ang boss mo, doon ang trabaho mo, kumbaga remote ka na nagtatrabaho para sa kanila, kailangan mo i-operate yung computer.
Oo, oo. Oo.
So, yun ang basic requirements.
Oo.
Kinakailangan may computer ka at
Yes po. Kailangan may computer at internet.
Ayu at
internet.
Yes po.
internet.
Ah, tama. Dapat may internet ka. Pero sa training, M K, gaano katagal yun bago mo matutunan lahat ng yun?
Mm.
Mm, meron po kaming ginagawang, ah, training na every month na, ah, ah, two to four hours lang siya.
Mm.
Mm.
Ah, kahit yun lang yung panoorin mo, pwede ka nang magsimula mag-apply ng work. Pero kapag kayo po ay zero skills, zero knowledge, ah, kayo po ay nire-recommend namin na mag-take ng one month na training para po talaga mahasa.
Yun, yun. Yeah.
Tapos may mga apprenticeship din po kami at na talagang masusubukan nila yung mga task.
Ah.
Ayun. What a what about hotel and restaurant industry?
Oo.
Ayan, 'pag sa hotel, 'di mo naman kailangan ng computer, 'di ba? Let's say kung ang a-applyan mong
Opo, opo.
Mm.
trabaho, eh, ah, hotel jobs 'no, o kailangan pa rin?
Mm-hmm. Ah, yun po, no, yung mga specific na trabaho, lalong-lalo na po yung mga opening during the job fair, depende na po siya sa company.
Oh. Oo.
Ayan, kasi
Ayun.
Mm.
po inipon lang po namin dun sa job matching platform namin, which is si
Oo.
Mm.
GetHired, yung mga companies at sila pa rin po yung nagpo-post ng job ad.
Ayun. Kasi ako interested talaga ako para sa mga nanay.
Oh, I see.
Kasi siyempre nag-aalaga yan ng pamilya,
Mm.
Mm-hmm.
nasa bahay, habang iniintay yung kanilang mga anak, uh, nagluluto, naglilinis, di ba?
Hmm, yeah. Mm.
Mm-hmm.
Habang uh, nandun ka sa oras mo, sa bahay mo, pwede ka pa rin magtrabaho.
Mm. Yun
Totoo po.
Di ba?
nga, yun yun.
All you need is a computer, an internet, and training.
Oo, tama. Mm.
Ano-ano klase mga trabaho ba ang pwede sa kanila?
Mm. Ah, kapag online job po, no, pwede sila maging virtual assistant.
Mm.
Yun po yung, ah, online na secretary kung tawagin.
Mm-hmm. Ah.
Mm.
Ah, ito po yung pinakasikat ngayon, yung social media manager, kung saan mag-handle po sila ng Facebook. Kaya marami pong kinabahan sa amin. <laughs> Kasi down ng Facebook yung mga kliyente namin na
<laughs> Kagabi. <laughs> Facebook is down.
Oo, oo.
international, no, at
Oo.
Oo.
nagsipagtawag. So, ah, yan po, social media manager, meron ring accountant. So, kung ano po yung mga ginagawa rin sa office, no, eh meron siyang katumbas online.
Oo. Meron
Yun.
Okey.
nga akong kakilala, C C T V ang binabantayan niya.
Yes po, meron.
Oo, may foreign.
Oh, okey.
Meron rin akong...
Yung foreign na security agency, hinire siya para mag-monitor ng mga nangyayari sa loob ng, kunyari, sa loob ng isang uh, grocery, sa loob ng isang uh, building, bangko.
Oo, oo. Oh. Office, oo. Oo, oo.
Yun lang ang ginagawa mo, nakatingin ka lang sa ano, titignan mo kung may mga
Parang
Yes po.
kalokohan nangyayari. Pag wala naman, tapos na araw mo.
Para siya si Big Brother, ah.
Parang ganun, yun lang
<laughs> I'm watching
Iba-iba.
trabaho.
you.
So marami na mga foreign companies na nag
Oo.
Iba, yes po, iba, iba-iba na po talaga.
kumukuha sa atin.
Ah.
So may mga nag-hire din ng, ah, photo and video editor.
Oo.
So yun
Oo.
Oh, oo nga.
po yung mga non-voice na
Ang dami opportunity.
Tutor pwede, tutorial.
bagay talaga sa mga, yun naman po yung voice jobs, yung, ah, kapag, Mag-online tutor na sila o kaya yung katumbas ng call center ah, na jobs, yung phone
Voice. Yeah.
Oo.
support, yun po, mga voice naman po yun.
Oh, so maraming ano, trabahong
Ayun.
Marami pong options, totoo.
Ayan, paano kayo kukontakin, M K, kung sakali may mga interested?
available. Oo.
Ayan, so pwede po kayong ah, um, mag-message no, sa Facebook page po namin. Hanapin niyo lang yung ah, F H Moms or Filipina Home-Based Moms. Yan din po yung ah, aming Facebook group. Ah, makikita niyo po yan kaagad. And then available po kami sa lahat ng social media. So ah, kahit mag-down po si Facebook, makikita niyo po kami dyan.
<laughs> Nasa TikTok kayo?
Ah, yung, yes, nasa lahat po ng platform.
<chuckles> 'Yun hindi na hindi nag-down ng TikTok, eh.
Yes po.
<chuckles> Nasa Twitter kayo, ah, X pala, okey.
Ah, yes po, sa lahat. So sa, si Get Hired naman po, ah, meron rin kaming ah, page.
<laughs> Oo.
Ah, yung website po namin is get hired online dot com dot p h.
Ayun, may website.
And then yung F H Moms naman po is f h moms dot com. And pwede nyo rin po akong i-message anytime sa Facebook account ko, yung M K Bertulfo.
Grabe kang bossing ka, M K.
Ayan. At yung event nyo, meron, meron na ba?
Woo! Yun na yung July.
Date?
Yes po, y- ah, yung, ah, yung job fair po sa July
Meron na bang date yung, ah, trade fair? Ah, job fair? Oo.
Oo.
twenty-six. Tas meron rin po kaming malakihang Mother's Day na event. Ah, opo, opo.
Mauna 'yan, May, oh.
So, ito naman malaki ah, sa, sa Araneta City naman namin siya gagawin.
Saan 'yan? Araneta City, yung 'to sa Cubao?
Opo. Opo, sa Farmers at saka sa Farmers at saka sa Gateway.
City na pala yun? <chuckles> Ah.
Tapos ah, kasabay po nun yung Bulacan at saka Laguna area.
Oo, wow.
So marami po kaming ah, ah, iimbitahin no, at saka activities.
Oh, ganaps. Ay, bumalik ka dito bago mag sa Mother's Day
<laughs> Salamat po.
Ah.
month, sa May sa May. To to specifically talk about what to expect dun naman sa mga Mother's Day
Balik ka, balik ka.
Yes po. Thank you, thank you po, Mamu.
events mo. Balik ka.
<laughs>
<laughs>
O, saka ano ha, ma-, mag-partner tayo M K doon sa mga moms na nangangailangan ng tulong.
Oo. Tulong, yeah.
Sama na rin natin yung mga dads.
O, hindi.
Oo.
Oh, Dad, sama na rin natin.
Lahat na. <laughs>
O, sige, sama na natin yung mga nangangailangan ng tulong at gusto magkaroon ng trabaho at home, no?
Ta Totoo. Para sa pamilyang Pilipino, oo.
Tingnan natin kung paano natin sila matutulungan dito sa programang to.